Ano bang sikreto sa tamang paggawa ng bagoong na isda? For today's video, gagawa tayo ng all-time favorite nating bagoong. Napakasarap itong ipares sa nilagang saging, in-steam na okra at sa katalong. Tara, simulan na natin. So meron tayo dito around 250 grams of dilis. Pwede din ibang klaseng isda ang ating gagamitin, but ito talaga ang nakasanayan natin dahil masarap itong gawing bagoong. Make sure na i-fully wash muna natin before natin lagyan ng asin. At may standard measurement po tayo mga mami sa paggawa ng bagoong na isda. Sa 3 kilos sa bagoong, dapat 1 kilo of rock salt ang ilagay natin. So dito, nakabili tayo ng around 1/4 kilo lang. Maglagay lang tayo ng 83 grams of rock salt. At i-mix lang natin para ma-fully combine ang lahat ng mga ingredients. Gumamit lang tayo dito ng microwavable container. Fully sealed po siya mga mamis para walang makapasok na langaw. At nilagyan natin ito ng marka para malaman natin kung kailan natin ginawa ang ating bagoong. Pwede nyo din itong lagyan ng patis mga mamis. But make sure na itansya nyo lang kung gaano kaalat ang gusto nyo sa inyong bagoong na isda. At sa iba din nilagyan nila ng mga spices, ginger, luya, at saka garlic. At itong bagoong natin, pinaferment natin ito ng mga around 1 month at binuksan na natin ito mga 3 beses. At mga mamis, isa din ito sa mga sekreto para maging primera klase ang ating bagoong, dapat presko ang gagamitin natin na isda. Yung bagong huli at hindi nilagyan ng ice para mas maging masarap ang ating bagoong na isda mga mamis. Yung iba nilagay nila sa glass container na tightly sealed at hinayaan na lang nila itong mag-ferment up to 2 weeks to 1 month. But itong ating bagoong, hinalo ko siya ng mga 3 beses at sa gabi ko siya hinahalo kasi para walang langaw na makapasok sa ating bagoong at malinis talaga. And piniferment ko ito up to 5 weeks. After 5 weeks, ito na ready na mga mamis. Napakabango at napakasarap ng ating bagoong. Ang sarap nitong ipares sa nilagang saging, kamote, okra at sa katalong. At syempre, lagyan natin ng mga spices. At haluan pa natin ang paborito nating kalamansi. At syempre, hindi kumpleto ang ating bagoong na isda kapag walang nilagang saging, kaya magluluto tayo. And after 5 weeks, ito na, ready na para kainin and to serve ang ating napakasarap at napakabangong bagoong na isda. O diba ang dali lang gumawa mga mamis at nakakasiguro pa tayong malinis ang ating kinakain. Hindi kumpleto ang sarap ng ating bagoong pag wala tayong mga spices na nilagay. Meron tayo ditong kamatis, onion, garlic, ginger, red chilies at saka kalamansi. Hihiwain lang natin. At dito kukuha lang tayo ng katamtamang dami lamang ng bagoong at ilagay natin sa isang lagayan. Lagyan natin ng mga spices na hiniwa natin kanina. Meron tayong red onion, kamatis, ginger, garlic at saka red chilies. At ito talaga nagpapa-enhance ng flavor ng ating bagoong mga mamis. Lagyan natin ng kalamansi. Or kung bet niyong maglagay ng suka, pwede din coconut vinegar ang inyong gamitin.
At ito na, ready na ang ating napakasarap na bagoong mga mamis. At meron din tayong nilagang kalabangan na saging or yung hindi pa masyadong hinog. At ang ating talong at saka okra. Ang sarap nitong isawsaw sa ating ginawang bagoong. Ito na ang ating paboritong parte, ang tikiman time. Tikman natin ang ating homemade bagoong na isda. Ang sarap din ito sa bagong saing na kaning mais mga mamis at siguradong mapapa-extra rice tayo dito. Ito na, isawsaw na natin ang ating nilagang saging. Perfect match talaga ang dalawa mga mamis. Samahan pa natin ng okra at saka talong. Kompleto sa sarap at lasa. But of course, hinahinay lang mga mamis kasi ang pagkain ng sobra ay masama. Ayan lang po. So thank you so much for watching. Hoping you subukan ang ating recipe. See you in my next vlog. God bless you all and stay safe everyone. Bye and enjoy!
It was playing when we danced on that hot August night when you kissed me. And it was playing in my room when you told me on the phone that you missed me. It was just young love and it had to end. But now I wanna feel it again. So I'm waiting for a summer song to make me wanna sing along. Yeah, you gotta turn the radio on, 'cause I'm waiting for a summer, waiting for a summer song. We sang it on the last day of school and it felt like flying. We would sing it at the pool and we laughed till we